Paano kung ang mga panaginip ay tunay na alternate reality? Tuwing gabi, pinipikit natin ang ating mga mata at naaanod sa panaginip. Ngunit, paano kung hindi lang sila panaginip? Paano kung ang bawat panaginip ay isang pintuan, isang sulyap sa isang kahaliling katotohanan kung saan may isa pang bersyon mo? Sa isang mundo, maaari kang maging isang bayani. Sa isa pa, kontrabida. Sa ibang lugar, baka wala ka. Bawat panaginip ay totoo. Bawat pagpipilian, bawat landas, bawat posibilidad, isinabuhay ng isa pang bersyon mo. Kaya't sa susunod na managinip ka, tanungin ang iyong sarili, nag-i-imagine ka lang ba? O nabubuhay ka ba sa ibang buhay, sa ibang mundo, bilang ibang ikaw? Kung nais mo ang ganitong klase ng video, huwag kalimutan ang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel.